Tetestingin na natin yung nabili nating kabayo ng hating gabi.
Matagal naman po gagamitin yung dalawa, yung ano, yung vitamins na.
Color. Ayan na, unang testing. Sa akin, ayoko sa'yo.
Tayo sa maluwang para.
Ang laki mo. Ay, ayaw! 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 Di siya.
Masipa.
Wag doon sa may semento ka para hindi ano, mabigla. Mabibigla.
Hindi ko naman na ano pa eh. Ha, ha. Ha!
Ayaw sa'yo, takot.
Ha. Ah.
Ayaw, oh, ah.
Ha. Ha.
Hindi pala.
Hindi ko maibibigay. Baka pasasakit.
Ayaw.
Hindi ko pala uubre.
Mm.
Yan din pala eh.
Tuturo pa ng kabayo.
Kung wala renda, paano i-renda kayo?
Di, oh, ganyan lang po muna. Mabilis pong palakarin. Pagka.
Lagyan ka ng malaki?
Pag po may bayag.
Ayun na, at ginugupitan na, nire-ready na. May kasal bukas. Pogi na, ginupitan na.
Kabayo lang nga ako, hindi malalaki yan.
Kasi Leon Guerrero ah. Oh.
Dito, asag ka rito. Andito kailangan yung ano. Ayan. Para nakalapat.
Ayan, first day. Training. Ah. Butihin yung dalawa. Ng training, <laughs> ayan. First day yan, nasasakyan na.
Dito, dito, sa may daan, sa may daan.
<laughs> Malaki ka, napagod si Jepoy sa first day niya sa pag-training. Bukas naman ulit. Ayan, kain ka muna dyan, Jepoy. At yung kwadra mo, eh, gagawin pa lang natin. Marunong-runong ng bagya na sakyan. Tapos tinanggal yung ano, buhok sa ibabaw. Tapos kinakailangan sa araw-araw siya sasakyan para sa susunod kahit wala na nag-aakay, marunong na siyang sakyan. Ayan, thank you mga kachika.